Hello guys, what's up mga ka-idol, no? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is I'm gonna flex you this kind of plant, guys. So ayan. Sa lahat po ng nakaalala nito, yan guys, oh. Ang halaman na ito ay tumutubo kahit saan. Mapaprobinsya man, mapabundok man, tumutubo talaga ito guys, no? Alam nyo ba kung ano ang ginagawa namin dito, guys? Alam ko naman na alam nyo, so, kaya wag na kayo magtanong, guys. So, this kind of grass, or I don't know what we call this. Ito po yung hagunoy. Hagunoy guys, so hagunoy, hagunoy. Yan guys, ito po yung hagunoy. Ayan, mahihirap lang po ang nakaka-relate sa damo na ito guys. Lalong-lalo na sa mga nakatira doon sa bundok ba. Hindi sa probinsya, eh, hindi sa city. So ito guys, ang halaman na ito ay ginagamit namin ito pang-iilo. Alam niyo yung pang-iilo guys. <laughs> Sa bundok kasi, hindi naman uso-uso ma-CR-CR doon. So ito na yung ginagamit namin pag nahihilo kami guys. So wag na kayo magtaka. So yan guys, no. Basta ito, hagunoy. Ito ginamit namin pag nangihilo kami. Kasi hindi naman uso tubig-tubig doon guys. So kung hindi man hagunoy guys, bunot. Alam niyo naman anong bunot. Yung sa niyog. Yan guys, very nice guys, no. Pero actually guys, kailangan ko tong linisin kasi parang forest naman tong pamamahay namin dito guys. So yan lamang po guys, and thank you for watching. Bye bye!